Hi guys! Kamusta? Welcome sa ating vlog today. Oh, ganda ng sikat ng araw guys. Mm. And uh, ayun. Ganda ng ulap sa likod oh. Kamusta po kayo? Ayun. Welcome, welcome. Pasensya na kayo guys ha, sa sobrang busy talaga. Uy, may ginagawang ano yun, oh, decking. Ginagawang terrace. Pasensya na kayo guys sa sobrang busy namin. Talagang walang time para mag ano, ah, mag uh, update and vlog. So ngayon, uh, kumuha lang ako ng coins guys, naubusan kami. Kaya uh, <laughs> habang naglalakad ako papunta dun sa shop, eh samantalahin ko na muna. Ayun sa likod ko yung simbahan na yung katulad yan. So yun, samantalahin ko lang na uh, makapag-vlog kahit konti. Uh, update, update lang muna tayo guys. Uh, so yun na lang uh, raffle natin guys, ang inaabangan nyo guys, uh, na raffle. Pagpasensya nyo na, hindi ko pa magawa ha. Hindi pa ako makapag-live dahil sobrang uh, busy nga. Um, pero once na um, once na na okay na kami dito guys, huwag kayong mag-alala. Um, i-update ko kayo and magla-live ako. Pang, ano yan, bibilisan natin yan para matapos agad. Pero sa ngayon guys, uh, <laughs> grabe talaga. Nangayayat na nga yung butot balat ko. Ayan oh, nangayayat na yung katawan ko. Pero anyway guys, uh, huwag kayong mag-alala. Darating tayo dyan sa punto na magdodraw talaga tayo niyan. Hindi lang, hindi ko lang magampanan ngayon dahil nga sa sobrang busy. Yun. So, kamusta po? And sana huwag niyo kakalimutan i-share and like, comment and react dito sa ating video. And syempre kung kayo ay nasa YouTube, uh, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated pag may mga video akong i-upload. And syempre guys, and ayun nga, so nakikita nyo yung shop namin, ayun. Ito medyo, ayan, nakikita nyo, daming tao sa labas. Ayan. Maganda rin yung panahon ngayon kaya uh, so 'di ba? Ganda yung ganda yung venue, maganda yung araw. Ah, pag ganito kasi summer talaga yung mga tao laging gusto nila nasa labas. And ayan. Sige guys, maraming salamat.